I-share ko lang po sa inyo mga boss ang ginagawang septic tank at C R. Bale, magkalapit lang ang septic tank at C R, nasa two meters lang ang distansya ng septic tank dito sa C R. Ay mga boss, kung makikita nyo, mayroon tayo dyan nilagay na apat na T. Ayan. Ito yung sa inlet. Tapos yung pa second chamber, ayan, number four na T four na P V C. At mayroon siyang connection din sa second chamber, ayan, may tubo sa baba. At ito naman ang air vent pa singawan. At dito maglalagay tayo rito ng T para magkaroon din ng air, singawan itong second chamber. Ayan. Ikakat natin yan dito, tapos lagyan natin ng T, P V C. Ayun naman, dudugtungan natin pati yan. Dudugtungan na rin natin yan. Clean out. At ayan, lag-, dudugtungan rin ulit natin yan ng lagyan natin ng clean out. Tapos dito naman ang para sa overflow. Ayan. Diyan natin ilalagay ang overflow. Yung pag sakali umapaw, ayan, may mayroon dadaanan ng tubig. Kung sakali mapuno na dyan sa third, sa pangatlong chamber. Dito sa pangatlo wala yung flooring. Yung dalawa lang ang may flooring. Singawan. Ayan. Bale dito sa dalawang division, ang ginamit natin dito na hollow block ay sais. Tapos yung sa, sa gilid ay four, D four. Dito yung dalawang division, sais yan na hollow block. Bale, sisinsil pa natin yan dyan para may lubog yung singawan, yung P V C. Tapos yung inlet natin ay D three, pero pwede rin dyan, mas maganda ano, kung malayo yung C R sa septic tank, mas maganda ay D four na P V C. Pero ito, ito kasi malapit lang, two meter lang ang distansya, kaya D three lang ang ginamit natin dyan. Pero yung dito sa pagsasalin ng tubig, pareho yan na dalawa, D four.
Yung sa gitna, yung dalawang P V C sa gitna, D four. Ang sukat naman yan pababa, ngayon may hollow blocks na. Nasa ano na yan, two hundred centimeters o two meter. Pero ang hinukay lang talaga natin dyan sa lupa ay one seventy-five, one eighty. Yan. Kaya lang tumaas dahil nagdagdag pa tayo ng dalawang hollow block na patong para hindi maabot ng tubig. At ito naman ang gagamitin natin sa overflow, yung pasingawan. Pero tatabunan natin yan ng lupa, kaya nilagyan natin ng screen. Yan. So siyang, yan naman ay additional lang kung sakaling hindi na mag-absorb doon sa pangatlong chamber yung tubig. Kaya mayroon pa siyang extra na sisingawan o overflow connection. Ayan. Dito sa pangatlong chamber, maglalagay tayo dyan ng gravel, sand at charcoal. Lalagyan natin yan dyan sa loob. Yan, bubuhusan natin yan ng gravel at sand at charcoal. Ang timpla naman natin dyan ng semento ay one two four. Pero para medyo tipid, mas okay na rin yung one three four. Ayan. one two four o one three four, magandang ano na yan. Patibay yan mga boss. Ang flooring natin dyan ay four ang kapal. Ganon din sa taas, four din ang ilalagay natin dyan na slab. Kung napansin nyo sa pangalawang butas, bali dalawang P V C ang nilagay natin dyan, isa sa taas at isa sa baba. Ang gamit naman nung sa baba ay para magkaroon ng malagyan din yung sa gitna. Pero yung ano lang, mapupunta lang doon sa pangalawang chamber ay yung ano lang, yung hindi lumulutang, yung nakalubog. Yun lang naman ang malala, mapupunta doon sa pangalawang division. Tapos yung sa gitna kasi niyan, tubig yung nasa gitna, kaya meron tayo dyan additional tubo pababa para labasan ng tubig. Ito mga boss, nilagay natin yung para sa singawan. Ayan. Air vent. Air vent singawan. Ayan.
Naglagay tayo ng T. T three. Pareho yung dalawa na yan, yung first at second, meron singawan. Ayan. Pinalagyan natin ng ano din, semento para hindi mag-leak. Bali magkabilaan yan, papalagyan natin ng semento dyan ng plastering para maiwasan ang pag-leak. Ayan yung pangalawang, yung butas sa baba yan. Para yan malagyan ng laman yung sa second chamber. Ayan, para magka